Gagalit ako pagka nilagyan ng kajal yan.
<laughs> Biggest fear of Filipina in India. Biggest fear. Kasi hindi yan nakalagay ng black dito, di ba? Yung kajal.
Ito yung first ritual na ginawa nung third day nung nakauwi na kami galing sa ospital. Madaming nagtatanong kung may ritual ba dito sa biyanan ko. Ang napansin ko ay hindi masyadong maritual yung religion nila Baljit, pero depende pa rin sa pamilya. Ito yung tinatawag na Sri Banana. Hindi ako sure sa pag-pronounce guys, pero ito yung may sinasabit na dahon sa labas tapos may balloon. Symbol daw na merong newborn sa bahay at hindi pwedeng pumasok kung sino-sino.
Ganyan ka-earning na dapat anak niyo paglabas. So, this is two days collection isa. Oh, five hundred. Mayaman na tatay mo.
Magkukwento na lang ako about dun sa ritual. Kasi nung araw na yon hindi ako lumabas, hindi ako pinalabas. Kasi yung ritual na yon hindi talaga dapat lalabas daw yung nanay tsaka yung baby. Pero pinasilip-silip ng Velasco sa mga, sa mga pumunta. Pero bawal hawakan. Silip-silip lang. Yung mga pumunta ay hindi kamag-anak nila Baljit, mga kapitbahay lang. Mga elders na kilala nila mami. Konti lang. Tapos yun nga, hindi na ako lumabas. Ginagawa daw siya dapat first day nung nakauwi kami. Pero ang nangyari kasi nung first day, di ba? Kami-kami lang na family. Tapos nung third day, yun na. Si Mabing ba nagsabi nun?
Kapitbahay.
Tapos ang nagsuggest ng ritual-ritual yung kapitbahay. Dahil mabait si Mami, go siya. Simple ritual lang siya. Tapos kung sa probinsya siguro kami, yun, may mga kamag-anak, ganyan na pupunta. Dito sa city, walang kamag-anak sila Baljit eh. Tapos after no, nagbigay sila ng pera. So it's up to them kung magbibigay sila or hindi. Pero dito sa India, common na yung pagbibigay ng pera eh. Yung bagong kasal, ganyan. Tapos bagong panganak. Ganon din yata sa Pinas, di ba? Dito kami sa kwarto, may bisita pala. May, may mga dumadayong mga bisita. Pa isa-isa. Galing silang probinsya. Kasi hindi kami pupunta sa probinsya eh. Sila na yung pumupunta dito.
Kasi dati, di ba, sa provincial, uh, walang doctors.
Oh.
Dati-dati pa.
Ritual siya nung unang panahon.
Ako na, ako na sabi.
Unang panahon pa, parang sabi ni Baljit, labas-pasok daw yung mga tao kasi dati.
Mm. Ito ay tradition na dati-dati pa, sobrang dati, walang transportation na like car, motor, gamit sila ng animals like cow, uh, camel, horse, ganyan. Tapos, province lang, walang doctor, walang vaccines.
Mm.
So, uh, to save newly born kid and mother from any infection, uh, hindi sila gusto na pasok kung sino-sino sa bahay.
Mm.
Kasi dati malayo-layo yung province. So kahit hindi ka nakilala, pagkita mo dito meron province, they stop there for eating, drinking and ganon, di ba?
Mm. Mm.
So what they do, uh, mga example, sampo bahay sa isang province, pag may bagong anak na, lalagay nila yung Uh, dahon na puno. It's saring, neem, antibacterial siya. Uh, saring banana.
Ano ulit tawag sa ritual? Hmm.
So there is ribbon, uh, laruan na bata, kahit ano laruan na bata. Para malaman ito bahay ay may newborn baby.
Doon kay Sabi, walang nakasabit na toys kasi uh, wala kaming nabili noon nung panahon na yon.
Oh. Uh, pagkita ng uh, strangers na meron na tali sa labas yung saring, so hindi sila pasok sa bahay na yon. Hanap sila ng ibang bahay pagkain or something. Kasi dati ganyan malibag, uh, even hindi mo nang kilala, pero kita mo ng province kasi layo-layo yung biyahe. So pwede ka mag-stop sa that province, pwede ka maghingi pagkain, inom, you can stay there in any house.
So, so parang ang point no, symbol siya na may newborn sa bahay. So hindi ka pwedeng nagpapasok-pasok sa bahay for safety ng newborn tsaka nanay.
Pasok doon. Uh, para hindi nahawak yung any infection or something. Kasi pag galing sa ibang province, pag na infection or something, to save newborn from that kasi hindi na strong yung immune system nila, di ba? Madami.
Yung anong religion yung gumagawa niyan?
Halos lahat province sa India dati ginagawa nila.
Halos lahat. May, may ritual pa ba na gagawin natin? Tatanong sila.
Actually, hindi na kami gawa. There are, that is, bibigay mo name according to rituals.
Ano yun? Ah, oo.
Uh, punta ka sa temple, then pray, then labas sila ng libro. Then,
Sa Sikh naman, guys, sa yung pag ano sa name, pero hindi na ginawa kasi may name na si Sabi sa ospital pa lang. Kung traditional family, ka-religion nila Balji, ang ginagawa, pumupunta sa temple, tapos yung priest nila or tinatawag na Babaji, um, bubuklatin nila yung holy book nila.
mm.
Tapos, uh, biglang bubuksan daw yung holy book. Tapos kung anong maitama na page yun na yun. Tapos pipili doon ang words.
Then there are phrases, different, different phrases.
Yun nga.
He will read that phrase.
Ah.
And doon labas yung pangalan. Doon ka na mag-example, labas doon Sukhman. Meron ganyan words. Ibig sabihin pangalan mo na.
Hindi, pero wait, dag- dagdagan mo pa rin yung dulo.
Yes, you, you can, you can, yeah, you can.
Yung dulo dagdagan.
Minsan, uh, only uh, first.
Kasi napan napansin ko yung mga names nila, mayroong dip sa dulo, dip or Jit, Baljit, Gurjit, ganyan.
Yes, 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 yeah.
<laughs> Jit, Jit sa dulo. So, yung first word, pwedeng galing sa, sa holy book, tapos dagdagan sa dulo. Parang ganon.
Yes. First letter actually.
So, wala nang eksenang ganon sa amin. Sa other rituals.
Gusto namin yun.
Tanong natin kung may ibang rituals pa ba sa religion nila o ano pa.
Wala naman. Sa atin wala talaga. Sa six, wala talaga masyado na pabebe, pabebe, ganun yung iba-iba uh, believings.
Ah, okay.
Pero in...
Or depende rin sa family.
Um,
So, wag kayo, wag kayong malilito, wag kayong nag-away-away sa comment.
uh,
<laughs> So, yun lang.
wag ka, wait lang. I request you, lahat kayo mabait and we know you care for us. Pero uh, our true followers, wag kayo away-away sa comments. Gusto namin Love and peace in Filipino people. Mahal, mahal kayo na sa isang isang.
Bukas, so bukas pala ay Monday bukas. Monday bukas, try namin yung, kasi may binigay na contact dun sa ospital. Yung assistant doon, ano, may binigay siyang contact kung gusto daw magpamassage ni Sabi. At saka ako, yung anak tsaka yung nanay magpapamassage. And paligo. Nurse ba yun?
Hmm.
Nurse daw eh. Paligo kay Sabi. Tingnan ko nga paano sila magpaligo. Massage kay Sabi tsaka sa akin. Pero bawal i-massage yung likod ko tsaka yung sa tiyan ko, sabi ng O B ko.
Harap. Mm, legs and arms.
So, anong i-massage sa akin?
Legs, arms, shoulders.
Arms and legs?
Yan yung important kasi buhat ka, di ba?
Eh, oo, mas dito.
Ganun.
Oo nga eh, sa dito.
Hindi.
Tinuro sa ospital na very important ang proper posture pag nagpapa-breastfeed.
Sabi ni Mami lagi tanong niya, ay, ginawa mo na everyday kay Sarah?
Complete, complete yung teaching sila. Ha?
Tanong si Mami, ginawa mo na everyday kay Sarah? Ganyan, ganyan mo. Sabi ko, nurse na siya. She knows tama posture.
Gusto ko nga ginaganon, hindi mo naman ko ginaganon eh. Buti pa si Mami. So caring.
Hindi ka hiya. Yan mo ko.
Eh, pero okay na merienda ko. Kompleto naman yung merienda ko. <laughs> Dapat ikaw din magpamassage.
Hindi.
You need it also.
Okay lang. Neem sari tawag yan. Yan. Neem and sari. Tatali siya sa labas sa bahay. Tapos punta yung kapitbahay. Sarah and si Sebi, hindi sila labas. So ito na yung, di ba, tagalinis. Tatali siya. Sorry sa kalat, di ba? So ito tawag kamani. Yung kulay, di ba? May iba-iba kulay siya. Uh, on on any occasion, tinatali ito sa kamay that maalam na this house have some function in their house. Ganon. Sarah sa loob lang, hindi tayo pwede labas. Hindi pwede matouch or something, layo-layo lang. Si Gurjit lang kasi kulit ng kikita-kita niya. Otherwise, originally, hindi dapat din kita.
Gagalit ako pagka nilagyan ng kajal yan.
<laughs> Biggest fear of Filipina in India. Biggest fear. Kasi Indian nakalagay ng black dito, di ba? Yung kajal. In Indian believings, that is parang bukas yung mata. Clear yung... Kasi meron, di ba, dumi-dumi dito. Naturally, that is a cleanser. Pero hindi pwede sa maliit na bata na ganon. Hindi ko alam pero iba lagay. Sa amin wala naman ganyan dito. Hindi na yun sa atin, wag ka na stress. Tapos sabi sa, uy, baka meron mo, may kajal lang. Uy, ko yan. Sabihin mo yan. <laughs> Hindi na yun sa atin, wag ka na stress. Yan nagawa ko lista. Yan. So dati pa na nakaplano kami na ako na plano mismo white dito. Kasi sa office din sa akin ganyan. Pwede ka magsulat, pwede ka magbura. It works like whiteboard. So dito na yung schedule niya. So time, milk, potty. Yun na, records. These are records. Kami para may breakdown na kami. Ilan beses na siya na potty, ilan beses na siya ihi. Bili ni Daddy, iba-iba. Pangket. Nakaw tayo ng matamis para sa kuwawa na asawa. Ganyan ka-earning na dapat anak niyo paglabas. So this is two days collection. Oh, another.
Uh, one month diaper, okay na, no? Walang tayo away kahit ilan tayo mo, ha?
Eh di mas madami pag sa kamag-anak pumunta.
Oo.
Meron akong ikikwento pala sa inyo guys. Kung naalala nyo yung bonggang kasal na kung saan umattend kami dito sa India, yung bonggang kasal. Last year yata yon. Magkasunod pala kaming nabuntis. Mas nauna akong nanganak. Tapos nag-visit yung lalaki tsaka yung mother niya dito. Tapos nagkukwento sila na medyo nagkakagulo sila dun sa pangalan ng baby, kung anong pangalan ng baby kasi yung mother-in-law may suggestion na name. Tapos yung parents ng babae may suggestion din na name. So ngayon di na nila alam kung sino ba yung susundin. Tapos parang apat silang lahat na gustong mag-suggest ng name.
Kaaway ganyan. Ngayon.
Away-away?
Oo. Siyempre, di to.
Benji?
Ayaw nila na palit-palit yun. Ayaw nila na hindi pili yung name ng gusto nila.
Ano na na?
Ayaw nila pili ng name ng gusto nila. Kita niyo?
<laughs>
Ganyan yung eksena dito. Ganyan yung eksena dito. Walang tanong-tanong, walang pakialam. Ako kuha from doon dito, sila kuha dito doon. Yan lang buo araw na ginagawa dito.
Hayaan mo lang.
Nako.
At least mahal nila. <laughs>
Good naman, pero oh, I like that. Wala naman problema. It's just I'm sharing that meron ba kita niyo parang football ng gusto ko, gusto ko, gusto. Parang
Hindi, pag, pag na-miss nila, kinukuha.
murong laruan na siya eh, hindi naman anak eh.
<laughs>
Parang matagal nang gusto namin na laruan, tas meron na ngayon.
Sharing ng laruan, ganun.
Sharing laruan ngayon. Oh.
Chika mo na.
Wag ka galit ha, kunin ko lang saglit ha.
<laughs>
Pwede naman sabihin ganyan.
Chika, chika mo.
Ano, chika?
Yung name ng ano.
So, ganito yung problem. Ah, I know, kaya na una kami na pangalan. Kasi saktan yun eh. Example, tanong tayo kay mommy, daddy, tapos hindi tayo susunod.
Ah. Ah, ah.
Diba? Isip nila, ano ba yun? So, it's better, unahin mo na, tapos sabihin mo na ito na yon. Para walang expectations. Kasi later on, example dito tayo, tapos sabi tayo, anong pangalan niya, isip natin, ay anong gagawin doon? Ito na lang, ito na lang.
Tapos yung relatives din, di ba? Kailangan, may suggestion din.
Sila din nagbibigay suggestions. Ngayon, hindi ka nasusunod, gagalit na sila. Kung tampo, diba?
Tatampo, not, not galit.
Kung example, sunod mo isang relative mo, iba. Ano meron sa pangalan na yun? Ito ganyan.
Ah.
May explanation. Ito ganyan, ito pangalan may good luck, ito pangalan may good nature, ito pangalan may ganyan, ganyan, ganyan. Kasi they think Uh, your nature depends on your name.
Ah.
Pero madami nang kilala ko Baljit, hindi naman parehas kami.
Mm.
Sobrang layo. Even I have some friends, same kami na sharing pangalan, pero sobrang layo-layo yung attitude namin, yung way of living, yung luck namin.
Mm.
So luck is not dependent on name. Luck depends on how you work.
So, yung name, yung name dito is big deal din, no?
It's very big deal.
Very big deal.